Maabot na ng NFA ang target nito sa pagbili ng sako ng palay sa mga lokal na magsasaka na magagamit ng bansa sa panahon ng kalamidad o emergency. Yan ang ulat ni Clazel Pardilla.
Tinamaan man ang tagtuyot, nakapag-ani ng halos 300 sako ng palay si Ernie. Pero imbes na ibenta sa trader, dinala niya ito sa National Food Authority sa San Ildefonso, Bulacan. 24 hanggang 25 pesos kasi ang alok na presyo ng mga biyahero sa bawat kilo ng palay. Pero binili ng NFA sa halagang 27 pesos.
Pagka tumaas kasi ng kahit 1 peso lang, kung ko-compare mo sa trader, malaking bagay yun kasi nakakadagdag sa pambili ng abono, pambili ng binhi.
Bilang paghahanda sa La Nina, puspusan na ang pagbili ng palay ng National Food Authority mula sa ating mga magsasaka. Gaya na lamang ng sako-sakong palay na ito na nakaimbak ngayon sa isang warehouse sa San Miguel, Bulacan. Ayon sa NFA, papalo na sa 3.29 na milyon sako ng palay ang nabili ng ahensya. 99% ito ng target na 3.30 milyon na sako ng palay para sa unang 6 na buwan ng 2024. Ang nabili ng NFA, katumbas ng 136,000 metric tons ng bigas. Halos 4 na araw na konsumo ng bigas ng Pilipinas na ibibigay sa panahon ng kalamidad o emergency. Pero kapos pa rin yan sa 9 na araw na National Rice Buffer Stock Requirement ng ahensya sa ilalim ng Rice Tariffication Law. Pero hindi raw ito ikinababahala ng NFA.
Hindi naman tayo sinasalanta ng bagyo na buong-buong Pilipinas, no? Eh, sapat na sapat po yan, no? Aside from the stocks natin sa mga household. Kung computein natin yung 136 million kilos, that will last 35 days, no? Na pagkain ng Metro Manila.
Kung kumita ngayong anihan, takot naman ang ilang magsasaka. Bumaha ng imported rice at bumagsak ang presyo ng palay. Kasunod yan ang pag-aproba sa mas mababang taripa sa inaangkat na bigas at iba pang produkto. Kaya ang sinasakang palayan ni Angelo.
Talaga po ang interest nila, eh, bebenta na nila. Ganun.
Kapag?
Pag bumaba pa ang presyo ng palay. Yung mga magsasaka po, tatamarin na rin.
Pagsisiguro ng NFA, bibilhin ang palay sa makatwirang halaga.
Walang kinalaman yung pagbaba ng tariff ng imported rice doon sa buying price ni NFA. Kahit ibaba nila sa zero yan, we will buy at the price na makakatulong at makakaginhawa sa farmers.
Naglalaro sa 23 hanggang 30 pesos ang palay procurement price sa tuyo, habang nasa 17 hanggang 23 pesos naman kapag sariwa. Mas mataas kumpara sa dating 16 hanggang 23 pesos lamang na buying price.
Inaasahang makakamit ng NFA ang 300,000 metric tons na rice buffer stock bago matapos ang taon. Clazel Pardilla para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.